Good morning po. Kayo ba yung nakatira dyan? Si ate. Ate, saan ka nakatira?
Doon, kay Kaya.
Eh, dito. Ah. Oh, meron ako pasalubong sa inyo. At, ay, oo, ay isa.
Ah.
You're welcome. Ito po ate. Ate, ano pong pangalan nyo? Belen. Ako po si Ros David. Kapitbahay niyo po doon. Yes, opo. Ay, kilala niyo po si mama, mother ko?
Wow, balo day mare.
Talaga po? Oy.
Oh, Master de.
Ah. Opo, salamat po. Yeah, di nga anak. Ano po yan? Apo niyo po yung mga yan? Oh, ito.
Mm-mm.
Ako si Ate Ros David, ah. O S. David. Hoy! Totoo lang. Oh, ano po, ano po, ano po? Napanood mo ako? Paano mo nalaman ako yon? Natatandaan mo yung mukha ko? Si Ate Ros David mo.
Awa.
O, yung isang bata doon, ang ganda, oh. Bigyan mo na.
Diyan me.
Ayan, bigyan maganda daw. Okay, eto na, baby girl. Oh, bilis. Bigyan mo. Ay, ako si Ate Ros David mo, no? Doon, no? Kapitbahay mo lang ako. Mm-mm. Opo. Sige po, nice to see you po. Thank you. Kayo rin po. Birthday po sa inyo.
Ay, thank you.
Okay ka na inyo. Happy birthday to me. May pag-birthday ka rin? Ah, sige po. Hello po. Good afternoon. Spaghetti po para sa inyo.
Thank you po.
Ito pa po. Ito pa, ito pa, ito pa po. Hindi po marami po yun. Pag po. Ay, hindi pa po. <laughs> Ah, sige po.
Thank you po.
Okay, you're welcome. Dali lang. May... Okay. Bigyan mo na mama.